Hindi nga nagustuhan ni Wilfred ang panggugulo nga ni Ronnie sa bahay. Inaway niya kasi itong si Lorena sapagkat hindi niya matanggap na si Lorena nga ang tuluyang pinakasalan nga nitong si Wilfred. Kaya naman sa galit niya at muntik na nga atakahin ang kanyang anak na si Amber, ay uh, naglabas na nga siya ng protection order dahil sinabi nga nitong si Wilfred na mas may karapatan si Lorena at ang kanyang anak na si Leah dahil siya naman talaga ay anak, kaya nararapat lang na tumira siya sa bahay na iyon. At maraming beses na nag-cross ng line itong si, si Ronnie, kaya naman hindi niya hayaan na sirain niya ni Ronnie ang binuo niyang pamilya. Subalit desperada nga itong si Ronnie, gagawin niya ang lahat ng sa ganoon siyang magtagumpay, hindi itong si Lorena, sapagkat pinaninindigan niya na mas marami siyang napundar pagdating kay Wilfred at hindi niya hahayaan na itatapon na lamang siya ng parang basura. Subalit sadyang wala nang magagawa itong si Ronnie sapagkat mas pinatindi pa nga, hinigpitan pa niya ang kapit dito kay Lorena dahil sa pangalawang pagkakataon ay nagpropose nga itong si Wilfred dito kay Lorena.
Ang propose.
Sa kasal. Dito naman ay nagsimulang mangamba ang kanyang nanay Pilar. Hindi basta-basta ang naturang kasal, ibang papeles ang hinihingi doon. Maaaring malalaman nilang lahat tungkol sa tinatago-tago niyang identity sapagkat hindi talaga Lorena ang kanyang pangalan, siya ay si Carol. At kapag nalaman ng lahat, maaaring mal malantad ang matagal ng bangungot na tinatago-tago niya at nililihim niya sa lahat. Maging itong si Ronnie ay hindi pa rin sumusuko, gumawa siya ng lahat kung papaano makaganti dito kay Lorena. Kinalkal niya ang mga papeles nga nitong si Lorena at dito malalaman nila na may tinatago nga itong si Lorena sapagkat hindi talaga Lorena ang totoo niyang pagkatao. Bukod pa roon, maging itong si Wilfred ay malalaman niya dahil sa pulis malalaman niya ang mga detalye kung saan mayroong dating nakakakita nga sa pagkakilanlan nga nitong si Lorena. Samantala, sa isang teaser nga makikita natin kung saan bigla nga may tatawag kay Lorena na Ate Carol. Yun ang kanyang kapatid. Dito na nga kaya malalaman ng lahat ang tinatagong lihim nga nitong si Carol.